Paano kapag biglang napautot ang mga Amerikano? Ano ang sinasabi nila? I'm sorry. Ganon. Eh paano kapag biglang napautot ang mga taga Europa? Ano sinasabi nila? Pardon. Eh kapag napautot ang mga Pilipino, ano ang sinasabi nila? Hoy, hindi ako umutot ha. Yan, ganyan tayo eh. Ayan mga kaibigan, hello po. Ito po si Dyosa Pockoh. At patuloy po ako magbibigay sa inyo ng mga nakakatawang videos at mga nakakalokang posts. Hatid po sa atin ng Asus! Ayan, maraming maraming salamat po sa Asus dahil binigyan po nila ako ng cellphone para po tuloy-tuloy ang paghahatid ko sa inyo ng mga good vibes. Alam niyo mga kaibigan, ang maganda dito sa Asus, biga sa lahat naman ng cellphone, merong fil- filter na napapaganda kayo. Eto, meron din. Pero ang kaibahan nitong Asus, meron siyang Beauty Lab application. Ibig sabihin, doon lalo't higit sa mga mahihilig mag-live, gumaganda kayo. Ayan, so, ayan, pipindutin niyo lamang yung live. Tapos, ayan, pipili kayo kung anong ganda, kung hanggang saang rank ang gusto ninyo. Ayan, dito yan sa may Beauty Plus. Pero ako, hindi na ako masyado gumagamit ng Beauty Plus pag nagla-live. Alam niyo kung bakit? Dahil nag-live ako dati. Ang dami nagandahan sa akin. Eh, nung nakita ko sa personal, ang sama ko daw. Bigla ako nasuntok, manloloko daw ako. Joke! Hindi naman. Hindi na ako masyado gumagamit ng live. Siguro mga nasa two, two lang, two. Dahil kapag gumamit pa ako ng hanggang ten, baka masyadong maganda na ako. Kaya pipili kayo kung hanggang saan ang gandang gusto ninyo. Merong one to ten. Yan ang maganda sa Asus na merong Beauty Live application. Tapos eto pa, ang Asus meron siyang dual microphone. Ibig sabihin, ano, tinatanggal niya yung mga ingay. Tapos, nakaklaro yung pagsasalita ninyo. Ah, kunyari, nagla-live kayo sa palengke, tapos maingay sa school, tinatanggal niya yung ingay. Tapos, nililinawan niya yung pagsasalita. Parang ngayon dito, ang mga katrabaho ko, nagtatawanan, pinagtatawanan ng ginagawa ko. Pero hindi nyo naririnig, diga? Hindi nyo naririnig dahil nga, merong dual microphone ang Asus, tinatanggal niya yung ingay. Tapos, kinaklaro niya yung pagsasalita ko. Bah, bongga diga. Tapos, itong Asus pa na ito, meron siyang five magnet speaker and smart amplifier. Ibig sabihin nun, Kahit gaano pa kalakas ang iyong pagtugtog sa iyong audio dito sa cellphone na ito, hindi nasisira yung speaker. O, at saka kahit gaano pa kalakas ang iyong pagpapatugtog, kahit gaano pa kalakas, hindi, hindi ikaw maririndi. Oo, hindi nakakasakit ng tainga. Oo, mas nakakatanggal pa nga ng ay, hintutuli ng inyong mga tainga. Joke, ano ako doon? Ah, O A ako doon sa nakakatanggal ng hintutuli. O kunyari, sample, music. Ang lakas nito, ang lakas nito, pero hindi masisira ang inyong ano, hindi masisira ang inyong radyo. O. Mm. O, ang lakas. O, diga. Tapos, kahit gaano pa kalakas, hindi masisira yan. Ayan. So, sa mga gustong ma- ma-experience ang mga magandang nararanasan ko ngayon sa ASUS, abay bumili na kayo. Oo. Lalo na sa mga mahihilig mag- mag-live dahil makakatulong ito. Gaganda kayo, tapos gaganda pa ang mga boses ninyo, tapos maganda ang sound. Okay? Kaya sa mga ano, wala pa dyang cellphone at nagbabalak bumili ng cellphone, ayan, ASUS lang ang gamitin. Bye!